Hi everyone! Kamusta po kayong lahat sa magandang araw po sa inyong lahat? Ay, Saturday ngayon, ano? So, kahapon, bukas po ang ating langit. Okay, nagpray ba kayo? Nagpray po ba kayo? Nag-ano kayo ng seven at saka eight? Yun, maganda po din yung bukang liwayway, ano? Magsasabi po ako sa inyo kung may time na pagbukas ng langit, ha? Kasi ang angels ay talagang nakatuon sa mga wishes natin kapag bukas po ang langit. Kaya huwag tayong magsabi ng masasama kasi babalik po yan sa atin. Okay, um, available po yung ating perfume. Uh, mananaginip po ang inyong person. Mananaginip, maalala ka niya sa perfume na yun. Okay? So, anong yung energy ng person ninyo? Kamusta na ba siya? Okay. Supportive, tahimik, ceasefire, tahimik siya. <clears throat> May namimiss siyang tao, possible na family, okay? Possible na lost, ano, lost person o ano man. Best friend, lahat ng mahal niya. Okay, meron siyang nasi-, namimiss. Uh, meron din tayong nakikita dito na parang ang daming effort na nakikita ko. Ikaw ang kadalasan na nagbibigay ng laging support sa kanya. Marunong ka, madiskarte, J La, J La Heart, mm, sorry, sorry. J six six, ano, naka-block si six. Okay. Yung karamihan sa inyo, gusto niya pang magbuntis. Possible positive. Yung mga iba, may, may buntis na or may fertility ako nakikita. Ah. Okay? Maaring gusto niya makipag-sex pero mukhang nagko-control pa itong tao na ito. Yan. J, uh, ten, J, Q. Okay? May nasisense din, din, din po ako na parang past person, pwede rin excess naging problema ninyo. Excess, pwede. Uh, meron siyang bad habit, meron siyang nakikita ko na parang hindi siya maka-move forward dahil may ginawa or nangyari. Maaring iniputan siya ng kanyang ex. Possible. Pwede rin na parang uh, maraming kwento yan eh. Yung bang nag-effort siya sa ex niya tapos ng lalaki. Pwede rin na parang yung girlfriend niya, lahat binigay niya tapos ang nangyari wala. Okay? So, K ten two. Um, Parang gusto niyang galingan. Okay, parang nasisense ko na namimiss, namimiss ka niya rin, in fairness. Kasi gusto niya ng pagbabago. Maaring waldas yung tao na ito, yung person mo, waldas, okay? May nasisense tayo na parang hindi siya marunong mag, mag-ano sa kanyang pananalapi, okay? Hindi ko naman sinasabi walang pera to, okay? Mayroon po yan. Pero yun nga lang, hindi siguro siya marunong mag-balance ng mga financial. Okay? Hmm, possible may pinadalhan. May nakita ko may pinadalhan na pera. Okay? Meron siyang nag-worry din naman siya sa'yo. Gusto mag-sorry. Okay. Nag-away ba kayo? May nakikita akong inuman. Possible may lakad to, maaaring nag-chill to, nakikipag-inuman. Okay? Meron. May lakad, may... Okay. Ang ganda naman ng ano niya, oh. Parang sinusubok siya pero tingin ko ang kanya namang energy ngayon ay maganda. Parang sinusubukan na parang, alam mo yon. Pero matatag din yung person ninyo, wag ka, kahit ano rin ang nangyari sa kanya, liniligtas din siya ng Diyos kahit papaano, ano? So, tingnan natin kung bakit, anong nangyari sa inyong dalawa. Or ano yung ginagawa niya ngayon. Page of Swords, in stalking, someone stalking, maybe excess. Okay, excess. Oh, sabi ko na nga ba, hindi pa rin nawawala itong mga taong gumagawa, ano? Meron pa rin at meron, na-absorb po natin sila. So, may possible na may nanonood ngayon na malamang sa malamang talagang ginawa yung person ninyo. Okay? Pero kung sa tingin ninyo hindi kayo sure, pwede po kayong mag-message sa atin. Naintindihan? Mag, mas maganda po magpa-personal reading po kayo. Pero malakas talaga yung kutob mo, parang na-spell siya. Okay. Hindi naman po lahat ha. Correction, disclaimer lang. Hindi po lahat. Hindi po lahat ng uh, may nangyari sa person mo na biglang nawala yung love. Hindi po lahat na ginawa. Meron din naman dahil din sa inyo kung bakit nawala yung nararamdaman niya sa inyo. Okay? May nasisense ako, hindi makatulog. Possible na nahuli mo ito, nalaman mo, nag-away, matinding away, tampuhan, nagkabatuhan ng salita, nagkahamunan ng hiwala, hiwalayan, okay?
Sobrang nasasaktan ka. Okay? Uh, hindi siya makatulog. Maring yung person niyo din, meron na siyang um, anxiety o depression, di natin alam ha. Sabi ko sa inyo, kung may problema ang person ninyo, kung mahal niyo po talaga yan, ay tulungan ninyo. Do your best. Kahit alam kong nahihirapan ka na. Okay? Hindi lang siyang may depression, hindi lang siyang may anxiety, hindi lang siyang meron ganyang kalagayan. Maring ikaw din may pinagdadaanan ka. Pero napakalakas mo para, uh, ano, para i-overcome yan yung kung ano man nararamdaman mo sa ngayon. Okay? So, kung may problema yung person ninyo, maaari yung iset aside nyo muna yan. Kung gusto nyo talaga siyang tulungan. Okay, meron Four of Pentacles. Magiging busy, may lakad to, may gagawin. May gagawin siya, may maganda. May nakaplano, ano. Meron siyang urong-sulong na pangyayari. Okay? Meron siyang urong-sulong na gagawin. Possible na parang nag, ano to, nag-iisip ng tamang direksyon, ano ba yung gagawin niya. Possible to, itong tao na ito, nakikita ko rin na parang bumabalik siya sa pagkakamali. Okay? Maring nahuli mo na yan, pinatawad mo, bumalik na naman sa kanyang bisyo. Okay? Ano ba yung bisyo? Depende. May mga nagsisigarilyo dyan. May mga alak, babae. Okay? So, paulit-ulit yung pagpapatawad mo, pinatawad. Away na naman. Tapos, ganun lang. Diba? So, napaka dami ng pangyayari. Bumabalik siya sa nakaraan at tingin ko naman hindi ito nakamove on sa'yo kung ikaw ang ex niya. Tinitingnan ka niya sa malayo, nakamasid. Magiging busy ito, may lakad, may pupuntahan. Pero iba naman sa inyo ay nagdadalawang isip yung person na ito kung itutuloy niya ba ang pagkikita sa third party. Possible po yan, okay? Nagdadalawang isip. Five of Cups and Ace of Swords. Three of Wands. Okay? The Star, The Strength, and King of Swords. Okay. Yung iba sa inyo, possible na, I'm sorry ha, possible na yung person ninyo na turn off siguro. Um, meron kasi linalabas dito na yung attitude problem natin. Tsaka yung pagiging malinis. Okay? Yung pagiging ano natin sa sarili. Dapat lagi tayong malinis, maayos, ano? Okay? Uh, meron din na parang, syempre, yung sarili natin, yung Alagaan nyo din yung sarili nyo. Ako, lumaki talaga ako. Pero ngayon, trying my best na para mag-reduce konti-konti. Huwag nyo na rin pilitin kasi ang hirap po yung mataba na bigla nyo pa payatin. Okay? Yan. So, meron tayong nakita dito na parang ang taas ng pangarap niya. So, meron dito na parang nagsusorry siya, na ganun yung pag-approach niya sa'yo. Pero, yun nga, meron tayong problema dito. Unang cards pa lang, lumabas na na may someone na gumagawa sa kanya. Possible po yun. May kinalaman po ang mga taong ganyan. Bakit nagbabago yung person ninyo? Okay? Inaantay ka niya rin pala, o ini-stalk ka niya. Ini-stalk, inaantay ka niya rin magparamdam. Okay, may bisita ata kayo. Okay, may bisita, gusto niya rin mag- makipagkita. Pero tandaan dito, nagdadalawang isip kasi siya. Possible kung may lakad po ito, matutuloy po yung lakad niya. Pero nag-iisip, nag-aano pa siya. Okay? So, tingnan natin kung ano yung sa inyo naman, ano? Ano yung energy ninyo? Doon tayo dumako sa reading ninyo. Hmm. Tingnan natin kung anong kalagayan nyo ngayon. Bismillah. Oh, lumabas dito yung mga may kadil na dalawa. Meron katang love uh, triangle, ano? Meron kayong secret affair. Maring ikaw ang kabit, maring ikaw, maring may kabit ka. Okay? Lumabas dito, ano? Yung isa naman talagang practical yung mga taong nanonood ngayon sa akin. Mga practical. Maaari ko bang tawagin ang letter K, L, S, P, uh, M, S, G, L, T, E, S, G, T. Oh, kapag dalawa yan, talaga malakas yung ano ninyo. Meron tayong W, O, I, okay? May nakita akong Irish. Okay. So, Letter M, N, okay? Um, hindi ka talaga makamove on sa kanya. Grabe yung iyak mo dito sa tao na ito. Sumugal ka, ang la, ang dami, ang dami mo. Siguro pag inipon mo yung binigay mo dito sa person mo, na mayaman ka na ngayon. Or yung binigay mo sa mga kamag-anak mo, mayaman ka na ngayon. May ipon ka na, may pera ka na, nakabili ka na ng bahay mo. Oo, totoo po yun. Sobrang-sobrang waldas, sobra-sobra ang napakabuti mong tao. Kulang na lang yung kakainin mo, isusubo na lang, ibibigay mo pa. Yan. Ang sarap maging mabuting tao, ano? Ang sarap sa pakiramdam. Pero ang hindi naman po nakakatuwa, itong mga tao na ito ay sinasamantala ang ating kabaitan. Okay? Mahirap. Dahan-dahan kayo pag nagpapautang kayo, ha? Dahan-dahan. Yung mga ano nyo, kung, kung, kung sobra naman yung pera ninyo, pwede naman kayong tumulong. Pero pag wala na po, tama. Ano lang, um, control lang po. Okay? So, hindi po lahat ng, hindi po lahat ng taong kaharap ninyo ay mabait. Okay? Maawa naman kayo sa sarili ninyo. Sabi nga nila, mas magand-, masarap tulungan ng ibang tao kaysa yung kadugo, kamag-anak. Okay? Be wise. Di man lahat. Okay? Baka meron naman po kayong masayang pamilya. May client ako napakabuting magkakapatid. Sobra. Lagi silang nagmamahalan, laging nagkakaintindihan. Give and take. Grabe ang ganda ng pamilya nila. Mm-mm. May client po akong ganun. So, hindi lahat. Okay? Wag mo, wag kayong magtampo kung maayos talaga yung pamilya ninyo. Ang sinasabi ko lang po dito, yung mga tao na malaki ang uh, naitutulong nila sa kamag-anak nila. Halos walang naipon, okay? Pagdating ng sahod, kayo bang nakikita ko na parang resibo na lang ang nakatabi sa inyo? Okay? So, eto nga, sabi sa'yo, sabi sa'yo ng universe, kung gusto mong tulungan ng person mo, tulungan mo siya. May pag-asa pa naman ito. Okay? Kailangan mong uh, makipagsapalaran. Okay? Sumugal, tumagtry. Tulungan ninyo. Tulungan nyo talaga. Well, kung hindi nyo po alam yung gagawin ninyo, pwede po kayo magpa-reading para ma-advisean ko po kayo kung ano talagang gagawin ninyo. Kami, hindi naman po kami namimilit. Kung ano po yung gusto ninyo, doon po tayo. Okay? Mga love ko? Doon po tayo. Wal, bawal po mamilit. Sige. four six nine.
May papasok, may paparating, tawag, may makikipag-date sa mga bagong dating po dito. Maaaring matutuloy ang pagkikita ninyo. May lakad, may, may pagkain ako nakikita eh. Baka maaaring may possible na gusto mong mag-unwind. Iba sa inyo talagang gusto na lang sa bahay, maglinis, mag-Netflix, yan. Gusto matulog, okay? Yan, nag-, nakaplan na. Di ba sabi ko sa inyo, Friday nights at saka Sabado, yan ang time ninyo. Pag Sunday, magpahinga. Para pagpasok nyo ng Monday, okay na okay po kayo. Naintindihan? six, six, okay. Aha. May taong makakatulong sa inyo actually. Okay? May taong makakatulong sa inyo nakalagay dito. So, kailangan mo lang magtiwala daw. Kailangan mong mag-trust. Tiwala, trust, yeah. Ah, ganun. So, hindi ko to ina-advise talaga na kung pag-usapang uh, sugal na, yung million nang itataya <laughs> ninyo. Ibang usapan na yun, ha. Still pa rin nare-recommenda ko po magpa-reading po kayo. Bago kayo magtiwala ng, or bago kayo sumugal. Hindi yung sugal na laro, ha. Mag, ano ba yun, pa, makipagsapalaran, yon. nine, two, K. Okay, so magdesisyon ng tama pagdating sa pera. Okay? May nasisense po ako dito, makakapera, makakapera din po kayo. Nagbebenta ka ba ng lupa? Possible din po yan. May racket ka ba? May ano? Nakikita ko po na may client po talaga. Okay? May client akong nakikita. Ang ganda, puro kaperahan and love. So ngayon, tahimik ang buhay mo, ano? Meron sa inyo parang willing nang mag-move forward, naghahanap ng trabaho. Yes, makakatagpo po kayo. May nakikita po akong bagong panibagong trabaho, kaperahan. Ipagpatuloy mo daw yan kung anong sinimulan mo dahil may pera po tayong nakikita. Bukas, next week, may pera po, makakatanggap po kayo. Okay? Meron hihingi sa'yo ng tulong at possible po ay pag-iisipan mo pa rin yan kung bibigyan mo siya ng tulong. Ang sabi ko ay pag-isipan, okay? Maaring hindi mo mapapagbigyan ito kasi meron kang the tower. Okay, meron tayong ano to? Five, five wands and three of pentacles. Wow! Wow! May balak ata kayong bumili ng bahay. Pwede rin nagpapagawa ka ata ng bahay. Possible, magkakaroon ka. Okay? Possible, yes. Meron po.
Okay? Wait lang. Kalkalin muna natin. Okay. Four Pentacles and High Priestess. Oh, wow! Gagandang ikot ng Wheel of Fortune ninyo. Promise. Ang ganda. Ang ganda po talaga. Mm-mm. Ganda, oh. Five, Five of Swords. Ouch. Meron naman ditong nakikialam, ano. Meron ba nanonood dito sa akin, feeling nyo ang malas-malas ninyo? Okay? Kasi may gumawa po sa inyo eh. Positive po, may gumawa, may nakialam. Okay? Meron po. Uh, Ten of Swords, Knight of Pentacles, and ano to? Six of Cups. Okay? Huwag masyadong mag-isip. May hingi ng tulong sa inyo, pero tingin ko hindi mo talaga ito mapababigyan. Tama lang. Kung may sobra po. Kung wala, tama muna ha. Okay? Huwag muna. Pahinga muna, pahinga. Oh my God. The Star, Ten of Pentacles, Three of, ano to? Three of Wands. Okay. May gusto ka atang bahay na hindi mo nagawa. Pero dito naman ay may, may positive outcome pa rin dito. Siguro yung may iniisip ka na isa ay hindi po siya nag-success. Possible po halimbawa, nag, last month, pumasok ka sa trabaho, hindi siya naging okay. Or way back six months, naging nakapasok ka sa trabaho. Tapos ngayon nagkakaproblema ka. Okay? Sabi dito, na, eh, ten of Cups pa rin yan, kaya huwag ka mag-alala. Okay? May problema ka man, o six, meron na tayong seven, seven of Wands. Matuto kang magpakatatag, sumugal, huwag ka daw matakot. Mataas, di, mataas dapat ang tingin mo sa sarili mo. Hindi yung nagyayabang ha, hindi yung parang, parang mahangin ka na, okay? Oh, ini-stalk ka. May someone stalking sa'yo. Ma- maaring babae o lalaki, possible. Okay? Three of Cups and Nine of Cups. Okay? Pasensya na po sa mga um, Muslim. Okay? Mababanggit ko lang dito. Possible second wife ka, first wife, o ano man, yung, asa, yung asawa mo, nag-asawang iba. So, lumabas dito, mukhang matutuloy. Kasal na ito. Okay? Mukhang, uh, hindi ko alam kung nurse ka o doktor, pero nakaputi ka kasi. Or, kahit naman sino, kahit hindi nurse ang trabaho. Parang nakikita ko may, may laptop kang hawak or Naka-headset ka. Okay? Tama lang yun para mag-focus po kayo manood dito sa akin. Mas maganda po talaga na naka-headset kayo at maririnig nyo talaga kung ano yung sinasabi natin dito. Queen of Pentacles and Four of Wands and Six of Pentacles. Wow! Lahat daw ng mga bills makakalagpas ka dyan. Okay? Lahat ay kakayanin mo. Subhanallah, magbibigay sa'yo ang universe ng biyaya. Niwala ka. Climb this reading. Lahat ng comment sec- sa sections ay kinukuha ko po yan. Sinasama ko po yan sa ating rituals, mga langga. Okay, so may, may nagtanong sa akin na ano, ano daw yung best na day pag magpa-reading. Wala pong best day. Every day, pwede pong magpa-reading kahit night and day. Pwedeng pwede po. Okay? Um, pag face-to-face po, mas gusto ko umaga po talaga. Kung gusto niyo ng face-to-face. Pero kung malayo po kayo, online lang po tayo. Okay? Anyway, again, si Miley Tarot, nasira na naman ang messenger ko. Doon muna kayo sa Three Kings Pentacles. Ipapakita ko po sa inyo. Wait lang. Okay, si Miley Tarot po ay sira ang messenger. Ngayon po ay sinasabi ko naman po lagi sa inyo, meron tayong backup Facebook. Ano? Ayan, kasi lagi po minsan nasisira si messenger. Hindi kasi ako, simula nang nagmeta, nagkakaproblema na ako sa messenger. Pero okay lang yun, ganun talaga. So, dito muna po kayo mag-message sa backup na Facebook ko. Miley, ay Three Kings Pentacles. Meron po siyang backup Facebook lang po ito, ha? <laughs> Tingnan nyo, backup lang po talaga yan. May thirteen. May, saan na? Yan, May thirteen po in-upload. <laughs> Meron pong isang like. Sinong nag-like na yan? <laughs> Okay. Oo, sige. Ayan.
Diyos ko. Yan. Pang emergency purpose ko lang po talaga. Uy, kayo ha. Yung mga nagfa-follow kay Miley Tarot, hindi nyo pala sinusuportahan si Three Kings Pentacles. Kayo ha, nagka-, nakakatampo. Anyway, ito po yung original talagang Facebook ko. Nagka-problema lang po siya. nine point two followers na po. Tapos yung Facebook po is, uh, meron po siyang like, seven hundred zero six. Seven hundred six. May hawak akong puting ahas. seventy-eight comments to share. Okay? Pero pansamantala lang po yan. Nag-post na po ako na pansamantala po. Okay? Pansamantala po, dito muna kayo mag-message. Any concern sa pagpapareading bracelet paalaga. Yan, okay? Na-, naintindihan? Nakita ninyo yung number? Double check, okay? Meron seventy-four likes. Pag na-view nyo po yung profile ni Miley Tarot, basahin. Dito muna mag-message. Naintindihan? Papakita ko sa inyo, baka kasi hindi kayo naniniwala. Sa Friday ako balik bubuksan. Sanggala talaga tong Facebook na to, ano? Si ano kasi, si, ano tawag dito? Yan po, papakita ko po sa inyo, ha? Ah, yan. Hindi ko alam kung anong ibig sabihin yan, pero nag-double check naman kami ng mga tao ko. Wala lang eh. You can send message for seven days. Naintindihan? Okay? Sige po. Na, pero nababasa ko po yung mga message ninyo. Okay? Nababasa ko po, nababasa ko. Akala nyo po talaga ay makaka-reply ako. Hindi po halata. Sige. Magbasa tayo dito. Maghanap ako ng mga true story na tulungan natin. Hi po ma'am, kamusta po kayo? Maraming maraming salamat po. Maraming maraming salamat po sa lahat ng tulong niyo po sa akin. Anyway ma'am, napansin ko po kapag nagre-reading po kayo ma'am, ang lakas po talaga ng tibok ng puso ko. Excited na parang kiniklaim, nakiklaim din ng energy ko. Parang ako ba yung binabasahan ninyo? Kaya yung sobrang saya ko po talaga nung tinanggap ninyo ang aking message.
Okay, um, meron pong, meron pong mga inggit sa akin, negative, kapitbahay. Mulat sa pool pa po, malapitin na po ako sa away. Nga, meron na inggit daw sa kanya. So, mm, yeah, madali lang naman yun eh. Huwag kayong magpapa-, magpapa-apekto, ha? Kasi importante pa rin yung mentally health ninyo. Alam ko pong mahirap kapag may kaaway, may inggit, sobra pong hirap, nakaka-depress po talaga. Pero kung sa tingin ninyo na kaya nyo naman pong umalis yan sa sitwasyon na yan, umalis na lang kayo. Okay, lumayo kayo. Kaysa naman may uma-, maproblemahan yung mga mentally problem natin, ano? Okay? So, at napansin ko po yung aking asawa, ang laki po talaga ng pinagbago niya. Maraming maraming salamat po talaga, ma'am, sa ginawa mo sa aking tulong. Hindi ko po kayo makakalimutan. At patuloy pa rin po akong mag, ano to, at patuloy pa rin akong, patuloy pa rin akong susuporta po talaga sa'yo forever, ma'am. Idol na idol ka po namin ng mga anak ko. Kahit po mga kapatid ko, ma'am, nag-iipon lang po sila para lumapit sa'yo. Sila din po ay talagang nagulat sa nangyaring pagbabago po sa akin. Naging okay na po ako ngayon. Financial, asawa ko, masaya po ang aking pamilya. Ang laki po ng pinagbago po. Ingat po kayo ay maraming maraming salamat. Di man ganun ka-perfect, pero okay na po ako, ma'am. Ang importante po ay masaya ang aking mga anak ko. Ingat po kayo, ma'am. I love you. Okay? So, nakita niyo yung Facebook ko, ha? Inuulit ko, may problema si Miley Tarot. Yung Facebook, pumunta lang po kayo sa ating, ano tawag dito? Sa second backup na account natin na si Three Kings Pentacles, mga madam ko. Okay? Eto muna. Grabe kayo ha, yung mga followers ni Miley Tarot. <laughs> Nagulat ako, isang like lang yung ano, ang ating si Three Kings Pentacles. Okay? Three Kings Pentacles, dyan nyo muna po ako. Inuulit ko, pansamantala lang po ito. Seven days only gagamitin ko ito. Okay? Aantayin ko ang message ninyo.